Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So mayroon namang tanong dito ang ating kapatid na si Michael Ramber. Ang kanyang tanong, Assalamualaikum, ask lang po about sa balot. Haram po ba ang balot? Actually, nagawa na po natin ng video ang itlog na ito na tinatawag na balot. Ito po ay haram. Bawal po ito. Sa mga nagsasabi po na pwede, wag po kayo maniwala. Dahil ang balot po ay haram, bawal pong kainin. Kasi po mayroon pong sisiw na buo na po doon po sa loob ng itlog na yon. Na sinabi po ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hurrimat alaykumul mayta," ipinagbawal sa inyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga hayop na hindi po nakatay. So, hindi po nakatay yung sisiw na yun sa loob ng itlog na yun, kaya po bawal po kainin ang balot. Mapasabaw niya o anumang laman noon, bawal po lahat kasi sakop na po niya lahat yon. So, bawal po dahil po may sisiw sa loob na buhay na naluto na hindi po nakatay.